Good morning, good morning, good morning mga kois. No, katapos lang natin magpakain ng baboy, manok, kambing. At saka good news pala dahil yung kambing natin nanganak ng dalawa kahapon. At ito naman ay ngayon ay nandito tayo sa ating munting taniman ng palay. At ito ang ating palay ay nagbunga na. Ayan. Putit na tubigan. Nung Sabado malakas ang tubig, kaya natubigan. Sa awa ng Diyos. Kaya ito ay nakabunga-bunga na. Yan. So nga lang, yung iba nung talagang na ano, ito dito, hindi pa nakabunga kasi na kung sa Bisaya pa nasaot kasi nga walang tubig. Pero ngayon okay naman na, medyo basa pa yung lupa. So at dito may tanim tayong tanglad dito. Ayan, puro tanglad yan. Ayan. Ang ganda na ng ating palay. Kailangan siguro, ano, kailangan natin isprayan ng gamot, hindi na. At ito nga pala ang aking boss. Aliyah dito, boss. Papakilala kita sa aking vlog. Welcome to my vlog, boss. Ito pala ang papakita ko sa inyo ang pinakamay-ari dito at pwede na siyang mag-asawa ng tatlo. Kasi
Pagkain ito ng
ha?
Pagkain ng
Sino yung sabi? Sabi ng classmate mo. Ayan, ayan ang pinakamay-ari. Yung sorby na yan. Pagkain ng ahas, kinakain ko nga yan eh.
ano ba?
Walang hinog.
Rambutan?
Uranggutan. At ayan ang ating buyer sa palay.
Rambutan ba yun?
Ayan. Di classmate pala yan. Classmate ng may-ari.
Ito to oh.
Dilaw pa, dapat kulay dilaw.
Ito dilaw oh.
Dilaw, kulay. Dilaw pa yan. Matamis yan. Papakita ko sa inyo ang ating palay. So ayan ang ating palay. Ganda na, no? Mas maganda ngayon kaysa dati nakaraan. Kitang-kita mo yung bunga, oh. Wala masyadong patay. Ayan, ayan. Ganda na. Kaso napakamura lang ng palay. Naman talaga. Yan ang ating palay, min. Kakabawi man lang tayo sa ating gastos.